Tingin nga ako sa bag mo. Ah, tinga lang. Bakit wala nang laman itong alit ko? Siguro kinuha mo, no? Ali, pinulot ko lang po yan. At hindi ko po yan binuksan. Ali, Ali, yung alit niyo po nalaglag balik niyo po na Ay, oo nga, akin yan. Aliin ito po. Maraming salamat sa iyo, ha. Siguro kung ibang tao ang nakakita nito, sigurado ako hindi na ito maibabalik. May laman pa naman to isang libo at tigbibente. Walang anuman po, Ale. Ginawa ko lang naman po yung tama. Sige po, Ale. Ingatan niyo na lang po yung gamit niyo palagi. Ah, teka lang miss, bibigyan kita ng kunting pabuya dahil sa katapatan mo. Ah, teka lang, bakit wala nang laman itong wallet ko? Siguro kinuha mo no? Ali, pinulot ko lang po yan. At hindi ko po yan binuksan. Sinungaling ka. Akala ko pa naman mabait ka. Todo pa salamat pa naman ako sa'yo. Tapos ngayon, malulugo ka pala. May lamang pera ang wallet ko. Merong buong isang libo at ikbibente ang wallet ko. Patingin nga ako sa bag mo. Alis sa tiyong may pera lang po ako dyan sa bag ko. Suldo ko po yan bilang kasambahay. Aha! Nagsisinungaling ka pa ha? Malamang, ito yung laman ng wallet ko. Kailangan ibalik mo sa akin ng mga ito dahil kung hindi, tatawag ako ng mga pulis. At sigurado ako makukulong ka. Maawa naman po kayo, Ali. Pinaghirapan ko po ang perang yan. Kaya nandito po ako sa labas. Kasi magpapadala po ako sa nanay at tatay ko na nasa probinsya. Alam mo miss, lumang tugtugi na yung mga palusot mo. Sa akin na ang mga pera dito. O kaya ipapakulong na lang kaya kita. Sige po, kung yan po talaga ang kagustuhan nyo, ang perang ako naman talaga ang naghihirap. Sa inyo na po, ang lahat ng yan. Ah, uh, miss, sa'yo talaga ang pera na yan. Ali, ano pong ibig sabihin nito? Ang lahat ng mga ito ay isang social experiment. Isa akong vlogger at gumawa kami ng content na ganito ang sitwasyon, ang laglag wallet. At kung ano ang gagawin at kung sino man ang makapulot na ito. Sorry po miss, nabala ka namin. Ganon pa man, sana maging aral ito sa'yo. Pag ganon ang sitwasyon na may nalaglag na wallet, sa sinundan mo na tao, huwag mong pulutin. Sa halip, tawagin mo na lang yung may-ari at ipaalam sa kanya. Pag ito kasi ang hinawakan mo, may posibilidad na pagbibintangan ka, kahit ikaw na yung nagmamagandang loob. Salamat po, magsisilbing aral po ito sa akin. Lagi nating tandaan, walang manluloko kapag walang nagpapaloko.